Mapagpalang umaga guys sa inyo lahat. Ayan. Hi guys, nandito kami sa Muñoz. Bibili na kami ng aking anak na ano, cake. Kasi birthday ko ngayon guys. Ano na tayo ngayon, 49. Kasi naghanda yung mga anak ko. Akala ko nga wala ko handa eh. Eh, nagpahanda sila. Kaya bibili tayo ng ano, tayo ng cake. Kasi bigyan sila ng ano, ng panghanda. Kaya bibili tayo ng ano, ng cake ngayon sa ano. Ay guys, marami pala dito nagtitinda dito. Ang dami paninda dito. Ang dami paninda dito. Meron dyan. Ayun, traffic doon. Bibili lang tayo ng ano, cake. Para daw sa ano, para daw sa akin yung cake yan. Sama ko yung anak ko na bunso. Antay na. Traffic. Pasok. Ayan. Ayan, ayan na guys.
Ito, 480. 500. Pili ka.
Ito, 3, ano lang.
370, 380, ay, 480.
Ayan guys, yung meron ano, 480, 500.
Tapos meron man yung pahaba, 370. 320 yung ano niya, sir.
Ano?
Ay, ikaw, ano ang gusto mo?
Ha?
Anong gusto mo?
Ikaw nga eh.
Ano sabi ni ate? Ano sabi sa sa'yo?
Sabi ni ate, pag ano, pag mahaba yung luwal, ito na lang sa bilog. Ano?
Ayan guys, ikaw, parang konti ang diferensya lang, di ba?
Mahaba na eh. Ito na lang overload.
Oh, yan na lang. Ano yan eh, tawag yan? Ano masarap dyan?
Chocolate. Chocolate.
Ito?
Angat matching.
Ito? Ay, yan na lang. Ito na lang, sir. Yung 370.
Chocolate.
Ayan yung ano dito. Dito tayo sa may ano? Ano ito? So, sa Goldilocks sa
Chocolate overload.
bawal, sir.
Yeah,
Ayan mga sasakyan na dito guys. Masarap yung ano, ano lang, hindi gaano kamahalan yung hindi kamahalan yung presyo. Kahit maliit lang guys yung cake, basta importante na makaraos tayo sa birthday. Sa Goldilocks. Thank you, sir.
Boss mo ano?
Ha?
Boss.
Ha?
No, boss bet.
Oh. Dito tayo daan. Wala. Dito tayo, ikot lang, ikot tayo.
Traffic. Ayun guys, meron na tayo pagsalo-saluhan. Kahit maliit lang yan, basta importante eh, may konting handa. Malayo banda dito. Ayan, 150 dalawa oh. Ayun, pauwi na kami guys. Ayan, pauwi na tayo. Ayan guys, meron tayo kunting handa. Ayan, mayroon, anong luto to, Nay?
Fritada.
Apritadang buto-butong pork
Pork rib. Pork.
yan,
Pork na baboy daw.
mayroon spaghetti at biko, kalahati na at dalawang cake. Isa kan Christine at isa kan Edison. Tapos yung ito naman na pagkain kan Catherine, yan, yung anak ko. Maganda talaga pag may anak na nagtatrabaho kasi pag may birthday kayo guys at may naghahanda na. Ngayon, may dalawang coke at mayroon Emperador. Inuman tayo ngayon nga. Yan.
Ano,
Awa ng Diyos at mayroon na tayo hinanda sa ating mga anak. Ayan. Dalawa pang may birthday namin guys ngayon na June. Tatlo kami na may birthday.
bakit ayaw?
Ayan.
Ay, gawa na. Oh, pindutin mo na.
Ayan guys, yung handa natin, pagsalo-salohan natin sa ating buong pamilya.
Ayaw, ano?
Isang ulam, at isang spaghetti, at isang malagkit, biko, at dalawang cake, at dalawang coke, at isang emperador.
Pangit ito.
Ayan.
Okay guys, hanggang dito lang muna para magkain-kain na kami. At salamat sa aking mga anak. Ayan, si Edison, si Catherine at si Christine at ang aking asawa. Salamat at nagluto aking nanay. Ayan, ayan, ayan. Ayan sila, ayan sila, sila. Oh, ayan, ayan sila. Ayan sila, oh, ayan, ayan. Ayan. Nanay yan nagluto. Ayan. Ang aking mga anak.
Paano mo siya ng konti? Wala ka ng damit.
Okay guys, hanggang dito lang ang aking video. Thank you. Salamat. Okay. Oh, sige na. Kain na kayo. Sandok na, sandok. Kain na. Oh. Ay, sus. Sige. Kain na kami guys. Kain na tayo.
Last day nyo na?
Bukas. What is this? Wala na pasok?
Eh, matagal na bakasyon sila. May bakasyon, pasok kami.
Hmm.
Mamaya, ito na bumili nun.